Ito po yung part 2 ng naputol na video dito sa Clark, Pampanga. Naglalakad po kami ngayon. <coughs> Sumasama lang po ako sa kanila. Isa lang po akong sidekick dito. Kaya pagiging sidekick ko po, sinamantala ko na at nagba-vlog na lang rin ako. Mangyari pong panoorin po ninyo ng buo ang aking video upang may mapansin po kayong kakaiba sa aking video na ito. Dahil may napansin po kasi akong kakaiba ngayon. Kaya buo nyo pong panoorin. At pakipindot na rin po ang aking notification bell. At huwag nyo pong kalimutan na ako i-subscribe at i-like sa aking channel. Yan. Bali, tumawid po kami ng kalsada. Galing po dun sa may, ano, <clears throat> maluwang. Pumasok po kami dito sa ko. Pumasok po kami dito. Ayan. Kakain yata po kami. Bali, inuulit ko po, ako po yung sidekick lang dito. Nakikisama lang po ako sa kanila. Kaya sinamantala ko po ang pagkakataon at nagba-vlog na lang rin ako. Grabe, ang ganda po dito. Ayan, sumusunod nga po ako sa kanila para po para di po maiwanan. At pipiliin kung order man po sila, pipiliin ko na po yung masarap-sarap para sa akin. Ganyan lang, kailangan po natin magtiyaga para makakain.
Yan, order na nga po sila ngayon.
Yung sikat, pinakasikat na account. Ito, pinakasikat na sisig. Ito yung naka-invento.
Ito daw po yung pinakasikat na sisig, yung Aling Lucing. Pag pupunta po kayo dito sa Pampanga, dito lang po kayo dumiretso. Masarap daw po ang sisig dito. Ay, yan po yung manlilibre, yung babae po na yan. Lilibre daw po kami, tumama daw po siya sa lotto. Ayan daw po yung sisig na sikat na sisig. Ayan.
Ay, hindi.
Pero ito masarap po ito.
170 yan, ma'am. Makakatipid ka 10 pesos. O, sige. 60. Ano pa, ma'am?
Ayan po, ang in-order ko po ngayon ay sisig lang. Ay, titikman ko po yung sisig na pinakasikat daw sa Aling Lucing na sisig. Ayan. Ayan po yung Aling Lucing Sisig dito sa Clark, Pampanga. Ayan po ang aming manager. Ayan. Ako po yung sidekick na nanghihingi lang ng pagkain. Ayan.